Three simple, powerful tips na makakatulong sa'yo para mag-level up ang sales mo. Tapusin mo ang video na to dahil nasa tip number three ang pinaka-importante. Alam mo ba, sa sales, hindi lang sa galing sa pagsasalita ang kailangan mo. Dahil kahit gaano ka kagaling sa products, strategy, or et cetera, kung mali ang mindset mo, wala ka ring benta. Hindi ka rin makakabenta. Kaya kung gusto mong mag-level up sa sales mo, ito ang tatlong mindset and characters na dapat mong simulan today. Tip number one, embrace rejection. Hindi parating laging yes ang customer. Hindi ibig sabihin na nag-no ang customer or client sa inaalok mo ay pe-personalin mo na agad. Rejection is part of growth. Learn from it. Don't take emotionally. Tandaan mo, kahit hindi pa sila bumibili, potential clients or customers mo pa rin sila hanggat hindi pa nila nasosolve ang problem nila. Tip number two, discipline over motivation. Hindi araw-araw lagi kang motivated. Pero kung disiplinado ka, magtutuloy-tuloy ka. The best salespeople show up even on a bad day. Tip number three, focus on serving, not selling. People can feel if gusto mo lang kumita. Nararamdaman yan ng kausap mo kung sincere ka ba talaga sa kanya. Pero if you if you genuinely want to help, sales will follow naman yan eh. Character builds trust. And trust ang magiging puhunan mo sa sales. Hindi mo naman kailangan na maging perfect ka. Kailangan mo lang maging consistent, may malasakit, at matatag ang loob. Build the right mindset and the right results will come. Simulan mo today. Iba kapag may growth mindset sa sales.